Matagal na po itong request ng mga Muslim. Uh, bigyan ko lang po ng background yung mga kababayan po natin na hindi mukmin. Ang Muslim po kasi meron po siyang uh, five times a day na prayer. At napakahalaga po ng prayer na yon dahil meron po yung ritual. Opo, yung may ritual. Hindi po yun na uh, obligatory po ito na isagawa mo kahit nasaan ka man. Basta wag naman sa gitna ng kalsada. Yung nga po, minsan kami umaabot sa punto, minsan sa highway, makikita nyo po may mga Muslim na humihinto, nagdadasal po yan sa tabi ng highway. Uh, isa na po ako dun. Uh, minsan, kung saang lugar man, aabutan ka. Minsan, uh, pupunta ka ng kasama mo yung pamilya mo sa shopping mall, aabutan ka ng oras ng dasal, pupunta ka sa isang tabi, uh, magdadasal ka. Ganon din po sa mga lugar na uh, opisina. Uh, meron pong mga katulad ng mga uh, puso po ng Senado na nagbibigay po sila ng lugar. Opo, dito po sa Senado, meron po ditong dasalan. Nagbigay po ang, ang Senado ng lugar. Pero ito po kasi hindi ito opisyal. Ang nangyayari po kung sino yung namumuno doon sa opisina at kung siya po ay uh, matatawag nating ecumenical, naniniwala po siya, no, na ang lahat ng pananampalataya ay may patutunguhan, nagbibigay po sila ng lugar para sa mga Muslim na makapagdasal. Ngayon, ito pong panukala na ito ay, kumbaga, inilalapit po namin sa uh, mga hindi Muslim na bigyan po ng konting window, window, ah, bintana lang. Hindi naman po namin hinihingi na malaking pintuan at papasukin lahat ng hinihingi namin ibigay. Opo, dahil siyempre dapat po eh, dito sa ating bansa, pantay-pantay ang ating pagkilala sa bawat relihiyon, sa bawat pananampalataya. Opo, dapat pantay-pantay. At yan din po ay nasa konstitusyon din. Ano, pinapayagan ang lahat ay may kanya-kanyang pananampalataya. Pero dahil tayo po ay isang kilala bilang isang uh, uh, Catholic country, uh, a country that believes in God, ha? Konserbatibong uh, uh, lahi, eh, ito po ay napakagandang umpisa para mapakita po natin, hindi lamang po dito sa ating bayan, kundi sa mga kakapitbahay po natin na mga Muslim countries. Tayo, tandaan po natin, ano, sa ASEAN ay marami pong Muslim countries na kapitbahay natin, na isang uh, Isa po itong paraan ng sabi nga nila yung soft, uh, may mga soft negotiation na tinatawag na alam niyo po, uh, yun po yung nagbibigay tayo sa kultura. Uh, uh, pinakikita natin doon sa mga Muslim countries na dito sa bayan natin, kahit tayo ay, na, tayo ay Catholic nation, eh pinakikita natin ang paggalang, ang pagbibigay po natin ng uh, kalayaan uh, sa mga Muslim na masagawa po nila yung kanilang pagdarasal. Dahil ito pong pagdarasal ng limang beses sa isang araw, ito po ay larawan ng isang tunay na Muslim. Ang sabi nga po sa hadith, ang hadith po, yun po yung uh, uh, libro ng mga Muslim na ito po yung mga tradisyon at katuruan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang sabi niya doon, ang kaibahan ng Muslim ay yung nagdarasal <laughs> ng limang beses sa isang araw. So napakahalaga po noon. Ano? Yun ang salamin. Ano? Pero siyempre, dahil hindi nga po ito yung uh, Muslim country at ito po ay Catholic country, napakaganda po na mabigyan po kami ng bintana na maka, ma, maka, maisagawa po namin itong prayer na ito. At ito po ay magiging daan pa para magkaroon po tayo, ano, para po itong two birds in one stone. Eh, ano po? Pag nakita ng mga bansa, ng mga Muslim na ang, ang atin pong bansa ay very friendly sa mga Muslim, tourism po yan. At napakayaman po ng, uh, ng uh, ating kasaysayan sa usapin ng Islamikong kasaysayan. Yan po ay hanggang Brunei po yan, Malaysia, Indonesia, lahat po yan, pataas po yan, papuntang ASEAN, hanggang papunta po yan ng Madagascar, hanggang mapunta yan ng Middle East. Napakahalaga po na meron tayo dito uh, sa ating bansa na ganitong klaseng uh, pagpumupunta yung ating mga uh, una sa opisina, uh, sa opisina ng mga gobyerno natin, pag nabalitaan yan ng mga opisyal din ng mga Muslim, ah, dito pala sa Pilipinas. Kasi yan po yung mission dati ni uh, Senator Migz Zubiri, nung siya po ang Senate President, na binigyan kami ng lugar diyan sa bagong uh, tatayong Senate building, naglagay po sila ng mosque. Kasi yun din po yung purpose. Ano? Pagka may dumadating ng mga delegado na ibang bansa, makikita nila na ang Pilipinas eh talagang bukas ah, sa anumang relihiyon ng kanyang, kanyang ah, pag-iintindi ah, sa, sa kalayaan ng iba, sa pananampalataya niya, ay napakahalaga. Ang gusto po natin maging national yon. Ano? Sana po, ah, sana po sa pag, pag, pagdinig nito, ay magkaroon po tayo ng iba't ibang mungkahi at yun po ang maging daan para makita po natin. Kasi pag tiningnan natin na hindi, pananampalataya lang yan. Opo, maraming salamat po kung titingnan po natin doon sa pananampalataya. Pero kaakibat po ng pananampalataya ay turismo.
Tandaan po natin, napakayaman ng kasaysayan ng Islamiko dito sa Pilipinas at napakarami pong nais pag-aralan yan at makita ang mga lugar na yan at maranasan po nila ang pamumuhay ng mga Muslim dito sa Pilipinas.